Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta na po kayong lahat? Maaga po tayo sa ating taniman po. At tayo po ay nakadalawang tray na po na naikalat. Yung talong po. Hanggang doon lang po ang talong natin. Tapos nagdala din po tayo ng ano, siling panigang po na pananim. Bali hanggang dito po yung ating nailagay na padalawang tray po. Ito po ay sili na. Hanggang doon po. Ito, siguro bukas na po ito. Nagsaglit lang po tayo ngayong umaga bago mag-harvest po tayo ng ating mga gulay po. Mas maaga po mga kaparmbin, mas marami pong magagawa, kaya inagahan po natin. Bali hanggang dito po yung ating talong yan. Dito po mga kaparmbin ito. Ito sili na po. Yan. Pag ganun po, sili, panigang. Dito talongan natin. Tsaka hanggang doon. Bali yun nga po sinasabi ko po, bali anim na tray po yung ating napadagdag na bagong tanim na talong po. Yun. Bali nasa seven hundred plus na po yun, wari ko. Kung hindi po ako nagkakamali na puno. Maglagay na po tayo ng lupa sa puno. Yan, ang sarap po sa pakiramdam pagka napapawisan po sa umaga. Yeah, ang ganda. Pinakang exercise na po ari mga kaparmbin sa umaga, yung pagtatanim po natin ng halaman. Ito po pala yung magandang exercise mga kaparmbin sa umaga. Napawisan ka na, nakapagtanim ka pa. Ganun po, maganda po pala yun. At tayo po ay nakatapos na po sa pagtatanim po ng ating mga sili. Yan po. May mga tabo na po ang ating kada puno ng sili. Yan.
Ating papakiramdaman po mga kaparmbin ng panahon. Pero kagabi, umulan po. Medyo nadilig po ito, yung ating halaman po. Pero kung ngayon, iinit maghapon, at saka mamayang gabi kapag ka hindi umulan po, makakapagdilig po tayo bukas ng umaga. Susuportahan po natin ang dilig. Pero basa pa naman po ang lupa. Kaya kapit din po ang ugat na yan. Yari na naman po. Hindi na po masama mga kaparmbin. Yung ating umaga, abay. Naka two hundred plus na po tayo eh sa pagtatanim po. Extra extra lang po natin tuwing umaga po mga kaparmbin itong ating pagtatanim dito. Gawa ng may ibang gawa pa tayo sa kabilang ilog po ay. At tayo naman po yung magpapakain ng ating mga alaga ay ganito po araw-araw ay sa umaga. Ganun po. Ito po buhay na oh. Yan oh. Ay may ano, insekto. Kaya pala nabubutas po ang ano dahon. May insekto na agad. Kailangan po, ayun. Sayang. Mhm. Yeah. Wala na ito. Napapalitan natin. Ay pero sili na lang. Wala nang ano ay. Talong yari na oh. Kailangan po ay ano, mapagmasidin sa tanim. Kinakapitan po ito ng insekto po. Nabungian tayo ng isa ah. Wala na po tayong talong. Hmm, may mga insekto. Ang agap din ay. Sili na lang po ang ating ipapalit dito pagka may mga bungi. Sayang ay. Hindi po talaga naiwasan ang insekto. Marami na ngayong maninira. Hmm. Ganda na po. Ito po yung ating unang tanim mga kaparmbin. Ay, yung insekto. Ayos na po. Ah, recover na po. Yan oh. Ibig sabihin, ano na po, kapit ng ugat sa lupa. Kaya, salamat. Yan oh. Matalbos na po yan. Mag-iintay lang po tayo mga kaparmbin ng isang buwan. Yeah. Ay, putol oh. Yala. Dalawa. Mhm. Baka naman sumuloy pa. Naputulan tayo. Tamang-tama.
By June, may pasok na mga bata, yun. Ito po ay malaking suporta sa atin sa pagpapabaon sa mga bata. Ganun po ang ating gawa dito sa probinsya. Kaya tayo po ay ano, nagtatanim po ng mga halaman. Yan, para sa mga bata po. Pangsuporta din po. Malaking bagay po yun ay. Yung may mga gantong halaman po. Pagka bumunga, abiyarin lang po natin. Talagang malaking bagay po sa atin yan mga FarmVin. Yung mga ganitong halaman. Kahit magmura, okay lang po, basta huwag lang mawala ng presyo yung ating mga halaman, okay pa yan. Dahil yan talong po ay ano ay, hindi naman po laging halimbawa mura ngayon, susunod na buwan naman po mahal. Kaya ang talong po ay magandang itanim. Sama tayo sa mura. Pag naman nakajakpat po sa presyo ng mahal, ay di, yun. Tama din po tayo sa presyo. Tayo po magpapakain ng mga alaga. Dito na po tayo. Ito po naman mga FarmVin, itong ating manok na forty-five days. Basta lagi siya may pakain dyan sa lagayan. Ito po hindi masyadong abyadin. Itong ganitong manok. Tsaka po inumin yan. Kailangan po laging may painom, may pakain. Wala pong problema yan. Yan po ay tuloy-tuloy lang siya. Kain ng kain lang yan. Tsaka po lalagyan natin ng Vetericyn po yan. Itong inuman. Hindi po magpapawala. Yan nung lalaki po. Ang bilis lumaki mga FarmVin. Hmm. Ilang araw pa lang po. Hmm. Yan. Parang twenty araw pa lang po ito mga FarmVin. Petsa four ngayon. Ah, ka, anong kahapon. Ngayon po yung Lunes eh, singko. twenty days pa lang po ito mga FarmVin. Oh. Gaganda na po, malalaki na. Yan. Oh, yan. Nakakatuwa. Ito po laging kailangan dapat puno yung lagayan nila ng pagkain. Pagka manipis na, ang sa palagay mo'y kulang ngayong magdamag, sa magdamag, edi lalagyan po. Ganun po. Ganyan ang diskarte diyan. Kailangan lagi may pakain sila.
Ha?
Uy, parang na pag ano balik na, mayroon pa doon ay oh. Kung kayo nandito.
Wala pa sila.
Hindi na, nakain.
Silang nandyan. Yan, meron po tayo mga kasama mamaya pala.
Ay! Wala yatan.
Naka-vlog ay. Ha?
Wala yatan.
Tsaka si Kuya Onek. Ha?
Yung dala-dalang noodles. Eh, hindi pala nakain.
Ano? Nakain pa po yung dalawa. May kasama po tayo mamaya. Si Kuya One tsaka si Kuya Tan.
Sabi ko,
Nandyan.
Tatan.
Tayo po'y maglilipat lang po ng ano, ating mga native po. Dito sa ating pinagtanggal ng ano, isang pitak. Gawa ng doon po ay maliit po ang lagayan nila. Hindi po sila makabuilo sa pagkain. Eh malalaki na rin po naman yung tatlong native tsaka po yung dalawa nating puti. Yung gagawin po natin isang barako. Tapos yung isang ating inahin nandun po sa mga inahin po. Eh kulang po ang kain. Maliit po yung pakainan. Kailangan po ay dito na sa dini po. Dito sa ating bakanteng pitak. Lilinisan lang po natin. Tatanggalin po yung mga dumi. Malipat po tayo. Ito, okay na po ito oh. Yan, yan si mami po, yan, dala ng pakain ng manok natin. Nalinisan na po mga FarmVin itong ating paglilipatan po. Nandun po yung ating mga ano, bake po. Tayo po. Malalaki na rin. Ngayon lang natin na video ulit.
Mm, yeah. Inahin na yung puti.
Ito po mga FarmVin, yung ating mga ililipat po. Ayan, malalaki na. Ito po, yung tatlong native. Yan. Eh, ito po yung ating magiging barako. Yan po, ito yung ating inahinin. Malaki na rin po, yan. Malaki na po rin ating ano, oh, gagawin inahinin. Malaki na. Udat. Lilipat ka na dito.
Yeah, yeah. Yan po ay native po. Ito po ay babae. Ay gusto rin po namin ni Mami na mag-inahin po ng native. Yan po. Kaya tayo po ay bumili ng native po na babae. Meron pa doon dalawa, kapatid niya. Are, tahimik lang. <laughs> Tahimik lang po. Oh. Are, babae po.
Si, baka sinakal mo kaya tahimik.
Yan, malaki-laki po yan.
Parehas lang laki ng isa.
Ano dyan ang magandang inahinin mo?
Maganda yung isa.
Yung isa, ang lawit ang tiyan, ano?
Hmm.
Are, isa, ano, ay, medyo parang
Native na native ang isa. Sobra.
yung isa.
Ito. Huli mo yung binaba. Maganda katawan ng isa.
Hmm. Pares lang native yan. Yan, papakainin natin. May pasalok niya, pero
Magkasing laki lang pala yun.
pinakailangan pala.
Hmm. Nakain niya may sabaw.
May sabaw, ito na po. Dito na.
Hmm.
O, tama kayo dito. Hmm.
Isang puno yan.
Oo.
Lagyan mo pa.
Kulang.
Isa't kalahati.
Ah, uh, dito na kayo. Yan.
Minsan nga dalawa ubos nila.
Yan po, mga kaparmin, dito tayo. Malakas na rin po pala kumain yan.
Ayan, oh, ang lakas kumain ng Tagalog.
Malakas po.
Hmm. Yan.
Yan, nakain na po. Ito.
Oo.
Ito na po.
Na para hindi sila mag-away.
Saka po yung ating mga reject na bunga ng ano po, gulay, dito na po tayo naglalagay. Para walang aksaya po mga FarmVin.
Hmm. At ako'y lalabas at hindi yan dadais dyan. Yan, nasa loob. Baka lang dadamputin.
Yan, nakalipat ng ating mga baboy. Bali limang piraso po. Naninibago po mga FarmVin. Mamaya-maya kakain niya. Mas malawak na po yung kanilang ginagalawan ngayon. Pag po kayo maglilipat ng ganitong mga baboy, ay huwag na po ninyo munang liliguan. Kung maaari po ay kinabukasan na.
Pag galing sa inahin.
Pag galing sa inahin.
Oo.
Hindi, basta maglilipat po. Huwag na muna. Gawa ng iyan po ay ano ay. Pero hindi naman po pala malayo ang pinanggalingan. Pero kung maaari, huwag na mo muna. Huwag na po muna. Ay, tuwan-tuwa na po sila. O yan. Malawak ng gagalawan nila. Bibili po lang ako ng maliit na lubid, yung tama lang po sa ano sa liig niya. Gagawan po natin ng sa liig para masanay na po. Nakain na po sila. Eh. Yan, salamat po mga FarmVin. At tayo naman po ay magagayak po, kakain, tapos pupunta po tayo sa kabilang ilog, mag mag-harvest naman po. Bye-bye po, maraming salamat po sa pagsama. Ingat lagi and God bless po. Bye-bye po.